Pag-uusapan natin sa video na to kung gaano kahirap maging isang O F W dito sa Spain. Ano-ano yung mga struggle ng ating mga kababayan, ng ating mga kapwa Pinoy dito sa bansang Espanya. Ready ka na? Pag-usapan na natin. Ayan, kung bago ka sa aking channel, ako nga pala si Nathaniel. Pa-subscribe na lang sa aking channel. Ako ay isang language assistant dito sa Spain or Pinoy teacher dito sa Spain. At syempre, uh, marami na rin tayong napagdaanan. So, ibabahagi natin uh, uh, ang ating mga experience at saka yung mga experience din ng ating mga kasama at ang ating mga kababayan dito para pagpunta mo dito sa Spain, medyo madali na lang sa iyong mag-adjust or mag-adapt sa environment or sa new environment. So, uh, alam ko yung mga ibang mga O F W dyan makaka-relate, makaka-relate sila sa ating uh, pag-uusapan ngayon. So, unang-una is uh, Spanish language. Marunong ka na bang mag-Spanish? Um, sa tingin ko, hindi naman big deal, no? Uh, kung hindi ka marunong mag-Spanish. Kaso nga lang, kung ikaw ay maghanap ng trabaho, uh, mahihirapan ka at some point na maghanap, na maghanap kung hindi ka marunong yung mga basic man lang na, na Espanyol, no? Mga salitang Espanyol. Meron din pong mga Espanyol, um, ang tawag dito yung mga Tagalog words or Filipino words na Spanish. So medyo nakakaintindi ka din sa kanila. Pero ang gusto ko salang i-point dito is yung uh, communication ba? Kung paano ka makipag-communicate sa amo mo o paano mo sila intindihin, ganyan. Pero marami din, marami din dito mga kasambahay, mga katulong na English na yung ginagamit nila sa kanilang trabaho. English na, na yung medium ng communication uh, sa kanilang amo at saka sa mga alagang mga bata or sa mga matatanda. Pero meron nga din dito mga uh, Espanyol at saka yung mga ibang lahi na hindi naman sila marunong mag-English. So dapat mag-aral ka na ng Spanish kahit yung mga basic lang na hola, ¿qué tal, buenos dias, ¿cómo estás, yung mga ganun, yung mga basic lang ng mga, ng mga words. Kasi hindi pa rin talaga, um, hindi pa rin parehas ang Tagalog or Filipino sa Spanish. Ayan. Pangalawa ay ang rent sa bahay. Yes, madami po ditong umaray. Hindi lang naman ang ating mga kababayan or kami, pati yung mga locals. Talagang every year tumataas po yung renta ng bahay dito sa Spain. Lalong-lalo na sa mga big cities na katulad ng Madrid at saka Barcelona. Magkano ba yung binabayaran ng mga um, ng mga kapwa natin Pilipino dito or magkano yung binabayaran namin. Usually, nagre-range yan ng three hundred hanggang five hundred or let's say three hundred hanggang four hundred euros. Yun na yung pinaka-common. So parang papatak siya ng mga twenty hanggang twenty-five thousand pesos, no? Pag kinonvert mo siya sa Philippine money. Um, yung rate ng Barcelona at saka Madrid, feel ko the same lang. At saka Valencia, yan. Pero pag pupunta ka outside, medyo mas mura, like mga two hundred, one hundred fifty, ganyan. Sa Madrid pala, uh, sa mga Filipino um, apartments, meron ding available ng mga bed spacers ranging from one hundred fifty hanggang two hundred euros. Ayan. So, dapat prepared ka pagpunta mo dito sa Spain. Yung mga bilihin pala guys, like mga prutas, um, vegetables, medyo mura-mura naman. No? Kaya naman siya. Pero yung bahay lang talaga yung talagang uh, mahal. Ayan. Next one is, um, ah, syempre, usapang bahay. Syempre, <laughs> makikisama ka sa mga kasambahay mo. Yan pa yung isang struggle minsan, no? Ah, kung meron kang sariling room, edi mas maganda kasi pagpasok mo sa room mo, magagawa mo na lahat ng mga gusto mo. Pero kung halimbawa bed space ka or kahit na may isa kang room, no? May mga kasama ka, medyo um, struggle pa din yung pakikisama, lalo na pag may mga chismosa, pakialamera, or alam mo yon, mahaba yung kamay, so medyo dapat aware tayo sa mga ganyan. Dito pala sa Spain, walang lock yung mga bahay, yung mga kwarto, kaya ayan, mag-ingat po tayo, no? Ah, isa pa pala, no, kung ibang lahi yung kasama mo, let's say, uh, o wag na tayong magbanggit ng lahi. Mag-adjust ka kasi iba yung kultura nila, yung mga ibang um, cultures like from Latin America or Eastern Europe, ayan. Next one is finding job. Um, aminado ako, marami pa din sa atin yung nahihirapang maghanap ng bahay. Um, lalo kung maarte ka, <laughs> mapili ka, or ayaw mo yung ganito kasi nagtapos ka ng four-year graduate, eh pagdating dito, pare-parehas din lang naman, di ba? Relate ba kayo? Comment <laughs> down. Di ba? Pare-parehas yan. Kumbaga, wag mo nang ipagmalaki na uh, four-year course grad ako or galing ako, graduate ako ng ganitong school or ganyang school. Eh dito pare-parehas din lang naman, hindi naman nila alam kung saan ang ang mga school na yan, no? Yung mga prominent school sa Pilipinas. Eh, pare-parehas lang dito yan. So yung iba din, um, yun nga, language barrier, or ayaw niya lang, ayaw nila yung place ng work. Mahirap din, or lalo pag wala kang papel, maghanap ng trabaho is struggle is real talaga. Ayan, dito sa Espanya. Another one is papers. Uh, yung papers, yung mga walang papel, mga nag-tourist na papunta rito sa Spain, mga nag-tourist galing ng ibang part ng uh, Europe or nag-au pair, kumbaga tumalon sila, um, Sa mga early months, mahirapan kayo. Kailangan mag-adjust, mag-ipon. Ah, dapat ready ka kung gusto mong punta rito sa Spain talaga, no? Kasi dito, or at least ngayon, pagkatapos ng two years, kung meron kang kontrata, pwede ka nang, um, mag, ang tawag dito, magkapapel, no? Or residency pa after two years. Starting May twenty twenty-five na po yan. Ayan. Another one is loneliness. Ayan. Nasasad ka ba? Mag-isa ka, wala kang friends. Naku, huwag ka na mag-Spain. <laughs> Char lang. Ayan. Well, actually, yung loneliness, depende rin sa tao yan kung paano mo siya i-handle. Ayan. Ah, depende na sa'yo kung paano ka mag-cope up ng relax or stress. Ayun, yung, ah, pagka-miss sa pamilya. Pero yung iba rin natin mga kababayan na wala sa cities, um, mag-isa lang sila na Pilipino doon, may mga ganyan eh, maraming ganyan. Doon sa kanilang town, medyo nalulungkot din sila, wala silang makausap. Sino ba naman makakausap mo ng Tagalog? Yung mga bato, yung mga plants, yung mga bundok, yun na lang kausapin mo. <laughs> Charot lang. Another one is kapwa Pinoy. Yes, minsan nagiging problema din ang ating mga kapwa Pinoy. Ayan. Sa Madrid. <laughs> Sa Madrid talaga. Tsaka sa Barcelona na din, may mga problema talaga. Um, ewan ko ba? Minsan parang mas maganda pa na, ah, ang kasama mo is hindi kapwa Pinoy. <laughs> Oy, pero meron ding mga mababait, ah, na kapwa Pinoy. Marami din akong circle of friends na mga Pinoy. Pero for sure makaka-relate ka dyan, di ba? Yung iba parang gusto nilang ano, mag-games, yan. Yung mga games nila, mga agawan ng asawa, ano ba, yung mga utang, Diyos ko, kinakalimutan na nila, ayan. Or scam, <clears throat> yung mga scam. Maraming ganyan, kaya mag-ingat po tayo. Dapat kilalanin muna natin kung sino ang ating mga makakasama at saka makakasalamuha. Ganyan. Another one is weather, yes. Since sa Philippines nga, meron tayong rainy days at saka sunny days, dito naman meron silang four seasons. Spring, summer, autumn, winter. Ang pinakaayaw ko, summer, masyadong mainit, lalo na pag nasa south kayo ng Spain, it's too hot. Pag nasa north naman kayo ng Spain, it's too cold. Lalo pag winter pala, I hate winter, sobrang lamig. Another one is yung ugali ng ibang lahi. Ah, Spain po is very diverse, multicultural. Marami dito mga, ah, immigrants din na katulad natin. So, kailangan din natin makibagay, makisalamuha, alamin kung ano yung kanilang mga kultura, like mga, marami dito Latin America, ayan. From Colombia, Venezuela, Ecuador, Panama, yung mga ganyan, Mexico, madami. Um, sa Eastern Europe din, madami. Romania, Bulgaria, um, ano pa ba? Um, Russia, um, Belarus, Moldova, yung mga ganyang country. Ayan. Another one is homesick. Kung feel mo maho-homesick ka, huwag mo nang ituloy ang pag-i-Spain. Ay, charot lang. <laughs> Dapat minomotivate ko kayo na pumunta rito sa Spain, di ba? So, sa akin lang, um, dapat kung Na homesick kayo, maghanap na lang kayo ng jowa dito, char. O, di ba? Um, dapat marunong na kayong um, i-handle yan, um, i-cope up yung home.